Anak na pagka ko eh, awayan. Ay, si Pipi nga naman ay walang masamang ano. Sobrang kabaitan din.
Kaya ika ay aba, ay di kasala na.
Ay, di nyo naman ang taning ay alas 2, eh di.
Alas 2 lamang. Ang taning bumalik.
Oo.
Alas 2 ng hapon.
Alas 2 ng hapon.
Di alas 2 kayo ikinasal.
Alas 2.
Ganun lang pala ang taning. Oras lang.
Ah.
Oras lang ang taning para magpakasal.
<laughs>
<laughs> Hindi man lang buwan.
Ay, si ate ko no sama ang buwan.
O ay hindi natuloy.
Taning na ko yung lambuan.
O ay hindi nagkatuluyan.
Nagkatuluyan.
Kaya kayo, oras lang.
Ay, oras lang.
Bumalik kayo ng alas 2. Sila.
Oo.
<laughs> Kasala na.
Ito mo yung anak ni si Ibet. Iba't yun ay ang katipan ay si ano, yung unang ang ligaw doon ay
Sino?
Tupi.
Ah, si Tupi. <laughs> Naalala mo pa yon?
Oo. Ay, hindi rin yun nagkatuluyan.
Ay, kaya nga.
<laughs> Kaya ang nakatuluyan ay si Jan.
Si Jan.
<laughs> Naniwala raw siya at kung ilan na raw ang nakita niyang hindi nagkakatuluyan bagay matagal nakasalan.
Oo.
Kaya ang maigi raw, pag may gustong magpakasal sa nangliligaw, Magpakasal na agad.
Ikasal na. Kaya
Hindi raw yung unang panahon na gayon ang taning kung ilang buwan.
Kailangan oras lang ang taning.
Oo.
Yan, na yan.
Kaya hindi nagkakatuluyan. Ay, ano, si ate ko no, so, eh, hanggang sa umalis at pumunta ng Maynila.
Oh.
At doon pumunta kay kana Rubina. Kana nanang
Ay kaya kayo, nung kayo ni tatay, kaya kayo ni tatay noon, ikinasal agad.
Ha? No?
Kayo ni tatay, kaya kayo ikinasal agad.
Ay ano?
At baka hindi magkatuluyan.
Ayun daw sabi, yun ang sabi ni nanay ay.
Ah, gusto ni Lola Loling, kasal agad.
Oo, yun ang gusto. Ay, pero niya ako eh, walang pera ngayon. Sabi, wala akong hanap buhay ngayon.
Oh.
Nanghihingi lang sa mga anak na may sweldo.
Na may trabaho, na teacher.
Tulad ni Ate Pilar o Ate Titay at saka ni Kuya Aping.
Oho. Oh, kaya nga.
O, ay di, nayayari yung wala namang ibang handa ay mga kokla ang at tinapay yata.
<laughs> Kasalan ako, katinapay lang.
Oo.
<laughs> Ayos ah.
Di ba't kayo eh, may kuko at tinapay din. Nakala ko yung wala rin, walang ilagay na iba. Abay, pala may handa pa rin iba.
Sino?
Si Vic.
Ah, nung kami. Aba, ay kami ay di ba't sa kwan ay? Sa restaurant.
Ay, restaurant nga yung pinuntahan niya.
Mm. Sa kwan ay. Ano ba yun? Sikat yun.
Ha?
Sikat yun, yung restaurant na yun.
Bahay kubo.
Hindi. Sa ano? Ano nga ba yun? Yung sa Lopez noon. Yung sa Lopez.
Doon kayo kinasal ay.
Ay kaya nga, ay doon nga kami kinasal sa Lopez. Ay ano nga bang pangalan ng restaurant na yun?
Bahay kubo nga.
Ah, Bahay Kubo yun.
Oo.
Oo. O, biruin mo, kami ay naka-restaurant.
Eh, kaya di si Vic maraming pera <laughs> siguro eh.
Ay, hindi. Magkano lamang eh. Magkano lang ang pera namin noon? Nasa 300 lang ang sweldo ni Vic.
Ay di pa, paanin man ay di medyo
Nag-ipon.
Nag-ipon at saka kinakalkula rin naman niyan yung kanyang gagastusin.
Mm-hmm.
Binyagan ay doon din sa bahay kubo.
Sa bahay na yon yung bininyagan.
Ha?
Sa bahay yata, bininyagan si...
Hindi, doon nga sa bahay kubo, dalawa ang bininyagang doon itinuloy.
Ah.
Si Eugene yata at saka kung sino sa babae.
Baka naman Anak ko.